Umaga na naman pala. Bakit pa tinanghali na naman ako ng gising ngayong umaga? Lunes pa naman. So, tinanghali ako ng gising ngayong umaga. Nakakapata kasi ngayong araw. Kape muna tayo mga kamami ko. Nagkakape ako ngayong umaga kasi alam niyo naman, di naman talaga ako kumakain ng kanin sa umaga. Kaya kape lang muna. So, yung aking estudyante, tinanghali, hindi nakapasok. <laughs> My God, tinanghali yung aking estudyante, hindi nakapasok ngayong araw. Tinanghali kasi ako ng gising. Anong oras na ba? 6:30 na. 6:30 na ng umaga. Siguro kasi ano. So, ayan mga kamami ko, magkape muna tayo. Kape at tinapay sa umaga. Mamaya na lang ako magluluto dahil yung mga estudyante ko ay hindi naman pumasok ngayong umaga. Na-late nga siya dahil nga hindi ko ginising. Kasi ako rin ay napasarap ng tulog. Siguro kaya tinanghali ako ng gising ngayon kasi nagkasakit talaga ako. As in, araw ng Huwebes, medyo nararamdaman ko na sinusumpong na ako. Pero uminom na ako ng gamot. Then, after nung makainom ako ng gamot, medyo nawala. Kaya nag-continuous ako ng trabaho. Tapos, sabay-sabay yung ginawa kong trabaho. Nagputol ako ng garter, nag-hemming ako, nag-attach ako ng garter, nag-overlock ako, then assorted. Tapos, kinabukasan, Friday, ganun na naman uli, nagsabay-sabay na naman uli ako ng trabaho. Hindi ako nagpahinga, dire-diretso. Kasi nga, kailangan kong makatapos. Ayan, then after that nun, Friday, deliver. Nag-deliver ako ng Huwebes. Huwebes? Oo, Huwebes ng gabi. Then, nalipasan ako ng gutom. Ayun, yung nasa biyahe kami, medyo tumitindi na yung sakit. Halos namimilipit ako sa sakit kahit nasa biyahe. Pero tiis pa rin, tiis pa rin para sa paghahanap buhay dahil kailangan at wala namang ibang maghahatid nung aking deliver.
Ayan, tapos after that nung makapag-deliver ako, nagpunta kami ng isla para dalawin yung aking anak tsaka yung aking manugang kasi nga buntis, eh hindi umuuwi dito sa bahay. Siyempre, ako bilang nanay, nag-aalala ako kung okay ba siya, kung may kinakain ba sila. Kasi nandun siya sa magulang niya. Pero okay naman, wala namang problema. Siyempre ako bilang nanay, tapos first apo ko pa. Nandun yung pag-aalala ko na nakapagpapa-check up ba siya, nakakainom ba ng mga vitamins. Siyempre ako rin naman, naranasan ko rin naman yung mabuntis. Ayan, naranasan ko rin kung paano magdala ng baby sa loob ng 9 na buwan. Kaya naman yung pag-aalala ko bilang mother-in-law, eh nandun, nakalakip doon. Kaya nagpunta kami ng isla kahit na masama yung pakiramdam ko. And then, nang makauwi kami dito, hindi ko talaga kinaya, bagsak talaga ako. Nawalan na ako ng, para akong nawalan na ng malay sa sobrang sakit. Kasi yung sobrang pagtitiis ko, lahat ng hirap, pagod, puyat, gutom, sa loob ng 2 araw, tiniis ko yun. Kasi may hinahangad din ako na yung anak ko maibili ko ng cellphone. Kasi yung cellphone niya nabasag. Nabasag yung cellphone niya kasi nga, alam mo na, mga kabataan ngayon, ang titigas ng mga ulo. Tapos wala pang kaingat-ingat sa gamit, akala siguro pinupulot lang yung pera na pambili. Kaya ngayon, ako bilang nanay, syempre, nag-aaral, kailangan niya ng cellphone. Kaya ako, yung 2 days na yon, hinapit ko. Hinapit ko na kumita ako ng pera, hinapit ko na kumita ako ng malaki para maibili ko lang siya ng cellphone. Dahil ako nawawalan ng cellphone dahil yung cellphone ko ang ginagamit niya. Eh, hindi naman pwedeng wala akong cellphone kasi nga, sabi nga, nagnenegosyo, naghahanap buhay, kailangan ko ng cellphone dahil nga sa mga contacts. So, ayun nga, balik tayo dun sa nangyari. Nawalan ako ng malay noon, nung time na yun, sa sobrang hirap, hirap, pagod, puyat, gutom, nagsama-sama, stress. As in, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, wala talaga akong kagana-ganang tumayo, maghanap buhay. As in, gusto kong matulog lang, tapos yung mainit lang lagi yung kinakain ko. Ayokong kumain. Lahat ng kainin ko, wala akong panlasa. Ang pait, ang pait ng panlasa ko. Parang ang gusto ko lang laging kape. Yung kape na maitim, tapos walang asukal. Yung black coffee lang siya na walang asukal. Kasi nga wala naman talagang panlasa. Ang panlasa ko, pampait. Tapos ang gusto kong laging kakainin, puro maiinit. Yung tapos lagi may sabaw, ganun. Para akong naglilihi na hindi mo mawarian. Ganun kasi ako pagka sinisikmura. Eh, Alam nyo na, napakahirap, napakahirap ng ganun. Tapos yung mga anak ko pa, puro mga lalaki. Pero take note naman, inaasikaso naman nila ako. Sila naman yung nagbibigay sa akin ng pangangailangan ko na, kunyari pagkain. Sasabihin ng anak ko, "Me, kakain ka na ba?" Sasabihin naman nung isa, "Me, kakano ba kita ng kape?" Sasabihin naman nung isa, "Me, may gamot ka pa ba? Iinom ka na ba ng gamot?" Sasabihin naman nung isa, "Me, maliligo ka ba? Paglalagay kita ng tubig? Lalagyan ba natin ng tubig na mainit?" Parang ganun. Ganun sila kahit mga lalaki sila at ang titigas ng mga ulo. Pero pagka naman nagkasakit ako, ayan, ganun sila kalambing sa akin. At sana nga hanggang sa pagtanda nila na meron na silang mga pamilya, sana ganun pa rin sila ka-sweet sa akin. <laughs> Ayan, at yun lang po muna ang vlog ko for today mga kamami ko. At ako muna ay busy at magbabawi ako ng trabaho ngayong araw ng Lunes. <laughs> See you until my next vlog mga kamami ko. Have a nice day!